Sumabog na naman ang tensyon sa West Philippine Sea matapos maglunsad ng serye ng military drills ang Pilipinas kasama ang U.S. Marines. Ang nasabing pagsasanay ay itinuturing na isa sa pinakamalaki at pinakaaktibong military cooperation sa pagitan ng dalawang bansa ngayong taon. Sa gitna ng lumalalang agresyon ng China sa mga pinagtatalunang teritoryo, muling pinatunayan ng Pilipinas na handa itong ipagtanggol ang soberanya nito at hindi kailanman uurong sa laban. Sa Subic Bay, isang lugar na may kasaysayang puno ng simbolismo sa alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos, makikita ang pagdaong ng mga barko ng U.S. Marines na puno ng mga makabagong kagamitang pandigma, mula sa amphibious vehicles, rocket launchers, heavy artillery, hanggang sa advanced drones at radar systems. Ang eksenang ito ay tila pagpapakita ng muling pagbabalik ng dating lakas ng dalawang bansang magkaalyado. Maraming Pilipino ang natuwa, sapagkat nakikita nilang may konkretong aksyon na sa harap ng pananakop at panggigipit ng mga barkong Chino. Sa mga unang araw ng joint exercise, itinuro ng mga U.S. Marines ang mga tactical na paraan ng coastal defense at island retaking operations. Ang mga sundalong Pilipino mula sa Philippine Marine Corps at Philippine Navy ay aktibong nakilahok, natutong gumamit ng mga bagong kagamitan at nakibahagi sa mga simulated missions. Isa sa mga pangunahing layunin ng pagsasanay ay ang paghasa sa interoperability, o ang kakayahan ng dalawang militar na magtrabaho bilang iisang unit sa gitna ng labanan. Ayon sa mga defense analysts, malaking bagay ito para sa Pilipinas. Matagal nang kulang sa modernong kagamitan ang ating sandatahang lakas, at sa tulong ng Estados Unidos, nagkakaroon ng oportunidad ang bansa na maka-access ng mga teknolohiya at taktikang kinakailangan upang maprotektahan ang mga teritoryo nito. Sa kabilang banda, ipinapakita rin ng Amerika na hindi ito magpapabaya sa mga kaalyado nitong nasa first line ng depensa laban sa paglawak ng impluwensya ng China sa Indo-Pacific region. Habang ginaganap ang mga drills, kapansin-pansin din ang presensya ng mga surveillance aircraft ng US at PH Air Force na umiikot sa mga karagatang malapit sa Scarborough Shoal at Ayungin Shoal. Ipinapahiwatig nito na bukod sa pagsasanay, may elemento rin ng aktwal na intelligence gathering at maritime monitoring na isinasagawa. Maraming eksperto ang naniniwalang ito ay mensahe para sa Beijing, na handa ang Pilipinas at Amerika na magtulungan sakaling may mangyaring insidente o provocation mula sa Chinese Coast Guard o militia vessels. Samantala, sa panig ng pamahalaan, sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., na ang kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at U.S. Marines ay hindi para magpasimula ng giyera, kundi para tiyakin na may kakayahan ang ating bansa na ipagtanggol ang sarili.
Dagdag pa niya, ang tunay na kapayapaan ay makakamtan lamang kung may kakayahan kang ipagtanggol ang iyong karapatan. Hindi ito tungkol sa paghahamon, kundi sa pagtatanggol. Sa mga nakalipas na buwan, paulit-ulit na nasangkot sa tensyon ang Pilipinas at China sa Second Thomas Shoal, kung saan naroon ang BRP Sierra Madre, isang lumang barkong ginawang outpost ng mga sundalong Pilipino. Madalas harangin ng mga barko ng China ang mga misyon ng resupply ng Philippine Navy, gamit pa minsan ang water cannons at laser weapons. Dahil dito, naging mas malinaw sa publiko na kailangang palakasin ng bansa ang depensa nito. Kaya naman, ang pagdating ng U.S. Marines ay nakikitang napapanahon at mahalaga. Bukod sa mga drills sa lupa at dagat, nagkaroon din ng joint air exercises kung saan lumahok ang mga F/A-18 Hornet jets ng Amerika at mga FA-50 ng Philippine Air Force. Sa mga pagsasanay na ito, tinutukan ang airstrike coordination, close air support, at quick response missions. Sa ganitong paraan, nasusubukan kung gaano kabilis makapagre-react ang magkabilang panig sakaling magkaroon ng emergency o armadong komprontasyon sa karagatan. Isa rin sa mga highlight ng pagsasanay ay ang paggamit ng mga bagong kagamitan mula sa US Military Aid Programs, kabilang ang mga precision-guided munitions at portable anti-ship missile systems. Sa ganitong klaseng teknolohiya, mas tumataas ang kakayahan ng Pilipinas na labanan o pigilan ang mga barkong banyaga na umaabuso sa ating Exclusive Economic Zone, EEZ. Para sa marami, ito ay simbolo ng unti-unting pagbabalik ng lakas ng Armed Forces of the Philippines, AFP. Ngunit hindi rin maiiwasang may mga nagsasabi na dapat mag-ingat ang Pilipinas sa masyadong pag-asa sa Amerika. May mga sektor na naniniwalang mas mainam na palakasin muna ang sariling kakayahan bago umasa sa tulong ng mga banyaga. Ayon sa ilang kritiko, dapat gamitin ng gobyerno ang kooperasyong ito bilang pansamantalang tulay para sa modernisasyon, at hindi permanenteng sandigan. Gayunman, karamihan ng mamamayan ay nakikita ito bilang positibong hakbang, lalo na't malinaw ang banta ng China sa West Philippine Sea. Sa panig ng U.S. Marines, ipinahayag naman ni Major General Robert Brody na hangad nilang tulungan ang Pilipinas hindi lamang sa aspeto ng militar kundi pati sa disaster response at humanitarian missions. Ang Pilipinas ay matagal na naming kaalyado. Handa kaming tumulong hindi lamang sa oras ng digmaan kundi pati sa panahon ng sakuna, pahayag niya. Sa katunayan, bahagi rin ng joint exercise ang pagtugon sa mga senaryong tulad ng lindol, bagyo, at search and rescue operations, mga sitwasyong madalas mangyari sa bansa.
Ang presensya ng U.S. Marines ay nagbigay din ng moral boost sa mga lokal na sundalo. Ayon sa isang opisyal ng Philippine Marine Corps, malaking bagay na makita ng mga tropa na hindi sila nag-iisa sa laban. "Ang bawat sandata, bawat aral, at bawat pagsasanay na natutunan namin ay dagdag lakas at kumpiyansa para sa amin. Hindi ito simpleng ehersisyo, ito ay paghahanda para sa kinabukasan ng bansa," aniya. Sa mga nagdaang taon, patuloy na lumalakas ang defense partnership ng Pilipinas at Amerika sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA. Pinapayagan ng kasunduang ito ang pagtatayo ng mga US facilities sa piling base militar ng Pilipinas, na maaaring gamitin sa oras ng emergency o defense operation. Sa ilalim ng bagong plano, nadagdagan pa ang bilang ng EDCA sites, partikular sa mga lugar na malapit sa Taiwan at West Philippine Sea, isang malinaw na indikasyon ng estratehikong pagpoposisyon ng dalawang bansa sa harap ng regional tensions. Sa mata ng mga Pilipino, ang lahat ng ito ay simbolo ng muling pagkakaisa at pagbabalik ng tiwala sa kakayahan ng bansa. Mula sa mga dating pagdududa at panghihina, ngayon ay may bagong sigla at tapang ang militar at sambayanan. Habang patuloy ang laban para sa karapatan sa ating karagatan, malinaw na hindi na tayo nag-iisa. Nasa likod natin ang mga kaalyado, at higit sa lahat, nariyan ang lakas ng diwa ng bawat Pilipino na handang ipaglaban ang bayan. Sa huli, ang mensahe ng Pilipinas ay malinaw: hindi tayo naghahanap ng giyera, ngunit hindi rin tayo atras sa karapatan. Ang pakikipagsanib sa U.S. Marines ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng katalinuhan at kahandaan. Ang bawat bala, bawat aral, at bawat alyansa ay hakbang tungo sa mas ligtas at mas matatag na hinaharap. Sa gitna ng unos at banta, patuloy na naninindigan ang Pilipinas, handang lumaban, handang ipagtanggol ang bayan, at handang magtagumpay para sa kapayapaan at kalayaan.